Dito na tayo sa ano, ayan, um, Muntinlupa City Police. Ah, Muntinlupa, ayan. Ito na yung pinakang ano nila, City Hall nila. Ah, ah, ano pala, headquarters pala to ng ayan, ng police. Ayan. Muntinlupa City Police. Oh, bante tayo. May dadaan. Gagalit. <laughs> S M Muntinlupa. Unat. Aba, oh, Muntinlupa pa rin. Muntinlupa pa rin. Aba. Good morning. Oh, aksidente na naman. Ah! Aba. <laughs> Aba, ano na eh. Ito pa isa. Ah, ah, wala. Supot. Up. Mahina, mahina.
<clears throat> Pepsi Cola. Alala ko kuya ko nung nabubuhay pa eh. Nung nasa Pepsi Cola pa siya. Eh, nakalimutan ng ano, ng inang ko. Tsaka ng mga kapatid ko, naglagay ng Coca-Cola sa ano, sa ref. <laughs> Nakita, nagalit. <laughs> Sabi, sa Pepsi tayo nabubuhay, tapos ano, Coca-Cola binip. <laughs> Sabay tanggal ng mga kapatid ko ba? Ano ba? Tawa ko tawa eh. Pag naalala ko yun. Uh, kaya simula, no, Pepsi na nakalagay ba? Tsaka ano, nag-uuwi na rin siya madami Pepsi. Siguro mura niyang nabibili doon sa ano nila, company. <laughs> Tawa-tawa eh.